Ayop ka.
Sir! Wag mo, sir!
Pinahirapan mo kami.
Wag! Wag!
Ikaw!
Magtatapat na ako. Sangkot ako sa hijack. Pero wala naman sa usapang puputol ako ng kamay ah.
Sino mastermind?
Si Lando! Si Lando!
Sino ba?
Si Lando lang, wala nang iba!
Bobby, isang malakas na dagok at kalapastanganan ito para sa ating mga alagad ng batas. Tumawag ang Malacanang kahapon at mahigpit na iniutos sa akin na sa lalong madaling panahon ay mabigyan ng katarungan si Colonel Miranda.
Sir, kung sino man may gagawa na, di dapat gagala-gala sa lansangan.
Bobby, trabahuin mo ito.
Excuse me, sir. Sir, telepono para sa inyo.
Dali lang.
Sige.
Hello? Sino to?
Si Bungo na ba ito?
Ako nga, sino ka?
Si Lando to. Nagkakagulo kayo, no? Dahil bangkay na si Miranda. Gusto ko lang ipaalam sa'yo na ako ang yumari kay Miranda. <laughs> Kaya maghanda-handa ka na. Dahil ikaw na ang susunod.
Tungkol naman sa pagkakapatay kay Colonel Ramon Miranda, ayon sa huling ulat, isang nagngangalang Rolando Pineda alias Landong Borloloy ang umamin na siya ang may kagagawan sa pang-aambush sa nasabing koronel. Iniimbestigahan sa kasalukuyan kung ano ang tunay na motibo sa naganap na pagpatay. Gayunpaman, pinabubulaanan na ito ay kagagawa ng liquidation squad ng NPA o ng Sparrow Unit.
Anong ibig sabihin nito?
Samantala, isang pabrika ng tela ang nasunog sa Santa Ana.
Bakit may ibang umaako sa pagkamatay ni Colonel Miranda?
Umabot sa halos 2 milyong piso ang kabuuang halaga ng
Wag po! Maawa kayo!
Mga bata! Bata na!
Paring Ramon, Miyerkules. Pwede na siyang mag-umpisang kumanta. Okay?
Ako, Governor.
O sige, paano? Miyerkules ha, huwag mong kalilimutan.
Aha.
May tatawagan lang ako sa telepono sandali.
Sige.
Sige.
Sige, Gob. Marisa, umaayon sa atin ang pagkakataon. Dito ang hangout ni Bungo. Dito natin siya tatapusin.
Hindi na ako makapag-intay ka, Freddy.
Mabuti naman at hindi niyo nakalimutan ang kaarawan niya, Papi.
Hindi ho maaaring makalimutan ng grupo yon.
Maganda sana ang plano niya ngayong araw na ito. Dahil 55 years old na siya, naisip niyang gawing engrande ang handaan.
Kami man ho eh. May plano para sa kanyang birthday na sana hindi niya makakalimutan. Sayang nga ho eh.
Meron sana akong papakiusap sa'yo.
Ano ho yun?
Kailangan ni Colonel Miranda ang katarungan. Yan na siguro ang pinakamagandang regalong maibibigay mo sa kanyang kaarawan.
Napakalaki ng utang niya na dapat lang namin singilin. Mrs. Miranda, maraming buhay malalagas. Pero titiyakin namin. Ihaharap namin sa inyong ulo ni Lando. Takak! Sama naman ang dating mo. Ano, may balita ka na ba?
Sir?
Oh, sigurado ka?
Yes, sir.
Palisin mo yung taxi mo.
Nako, hindi ho pwede, sir.
Bakit?
Ay, wala ho akong pambayad eh.
Eh, kung di mo kami inabot dito, anong gagawin mo?
Eh, tsak malilibing ako dito, sir.
Puro ka kalokohan. Sargento, ayusin mo to.
Parang palaban ang dating mo. Magkano ba yon?
375, sir.
Ako naman.
Traffic eh.
Yung totoo. Yung totoo!
200, sir.
200, ah.
<laughs> Buisit ka. Relax ka lang muna dyan. Basta lahat na magugustuhan mo, ibibigay ko sa'yo, honey. Huwag mo lang akong kukulitin.
Isang linggo na lang. Sisibat na rin ako sa ospital. Sige na. Sige na. Hoy, huwag kang lalandi-landi dyan sa club, ha? Tatamaan ka sa akin. <laughs> Sige na, babay na. <laughs> Sino kayo?
Mga CIS kami. Takak. Siya ba?
Siya na nga, sir.
Pare, imbitahin ka lang namin. May tatanong lang kami sa'yo.
Wala kayong karapatang pumasok sa kwarto ko, ah. Umalis na kayo! Sige na!
Oh, wala raw tayo karapatan. Bitbitin.
Human rights violation yan, ah. At ikaw, sa husgado tayo mag-uusap. Tignan natin kung saan ka pupulutin. Lahat kayo! Sa lubluban ng kalabaw kayo dadamputin!
Matapang ka, ah. Dalhin yan.
Hoy! Kilala mo ba siya?
Hindi.
Huh. Sir, di raw kayo kilala. Hoy, Chong, nabalitaan mo na ba yung taong humaba yung dila? Yung sayad hanggang lupa. Hmm?
Sumagot ka! Wala akong kilala kahit na isa sa inyo. Kaya pakawalan niyo na ako!
Huh, siya may kagagawa nun. Yung ayaw magsalita. Kaya kung ako sa'yo, magtapat ka na. Magsalita ka na!
Bilib din naman ako sa'yo. Ang tibay ng dibdib mo. Nagpaputol ka pa para hindi ka mapaghinalaan.
Ba't ko gagawin yon? Ano ako? Baliw na katulad niyo?
Huwag kang bastos!
Ano ba? Kanina ka ba?
Sarge, umiinit na ulo ko.
Hoy, tumigil ka na sa drama mo. Alam namin na sinadya mo magpaputol dahil ang rason mo, putol nga ang braso mo, milyonaryo ka naman. Di ba? Di ba?
Wala akong alam sa mga sinasabi niyo!
Sir, sir.
O, ano yun? Huwag kayong istorbo.
Si Gambe, sir. Yung carnapper. Nahuli na namin.
Carnapper. Dali niyo rito.
Sige, pasok na yan.
Pasok!
Sige. Huwag ka nang lumaban.
Si Gambe. Gambe. Alam mo, kumukulo ang dugo ko sa mga carnapper na katulad mo at mga hijacker.
Sir, patayin na natin to. Hindi na magbabago to, sir.
Pahirapan muna natin.
Ano yan?
Sir! Sir, wag po, sir! Wag po!
Sir, wag!
Huwag kang makialam.
Sir! Hindi na po ako ulit, sir! Wag po, sir!
Ayop ka.
Sir! Wag po, sir!
Pinahirapan mo kami.
Wag! Wag!
Ikaw!
Magtatapat na ako! Sangkot ako sa hijack! Pero, wala naman sa usapang puputol ako ng kamay, ah!
Sino mastermind?
Si Lando! Si Lando!
Sino ba?
Si Lando lang! Wala nang iba!
Lando Burloloy.
Oo!
Kahit na Lando. Oh. Marunong ka rin palang matakot. Jack! Tumayo ka na dyan. Okay ang acting mo.
Okay ka, pare.
Kumanta rin!
Pangaward. Husay mo!
Nasa tono pa!
Binobola niyo lang ako, ah!
Eh, bakit ka nagpabola?
Ayos na ayos na tayo. Kung sa 4 na buwan lang, hindi na mo tayo matitinag. Magpipiesta ngayon ang pamipamilya ninyo. Basta didikit lang kayo sa akin. Marami pang kwartang darating. <laughs>
Sir, this is Skull 2. We're now in position. Dalawa na andito, sir.
Good. Wait for my order. Cal 3, come in.
This is Skull 3, we're in position. Waiting for your order.
We'll move in as planned.
Yes, sir.
Lando! Pinasok tayo ng grupo ni Bungo!
Paano niya nalaman to? Salubungin ito!
Bungo! Mapapagod ka na ng kahahabol sa akin!
Ikaw mapapagod ng katatakbo! Aguyong!
Loko-loko ka raw. Ba't ka tumatawa?
Ano? Hinihingal ka na ng katatakbo!
Matanda lang napapagod, Bungo!
Puro ka daldal!
Ano raw yun? Parang si Raulo, yung loko-loko. Bungo! Hindi ako loko-loko! Hindi si Raulo ko! Ikaw ang si Raulo!
Very good, Captain Ortega. Salamat at natapos na rin ang pamamayani ng kasamaan ni Lando.